Mag-grocery tayo dito sa Real Canadian Superstore. Tingin tayo dito ng ano natin, allowance ay makakain. And guys, bili tayo ng tinapay. Lagyan natin ng ice cream mamaya. Bili tayo ice cream. Tingin pa tayo ng iba. Meron din dito. Ito sana. Mas mura to eh. Lagyan ng ice cream. Kinuha ko na parehas. Para meron tayong merienda. Broccoli.
Broccoli, konti lang.
Yan, mga lemon.
Kani lemon.
$5.
Mabilis pa ito masira?
Hindi, matagal yan.
Ah, matagal pa.
Ito, mga orange. Yan, marami din silang mga ano na, yung naka-repack na ng mga pagkain. Mga fruits. $5 nga lang din. 200 pesos mahigit. Yan, mga dairy. Tas may mga chicken. Ito yung favorite naming bilhin eh. Yung tig 999. Pero lahat ng presyo dito guys, may tax pa yan. Kasi luto na yan eh. Sulit na din. Yan, sulit na. Hindi ka na magluluto. Kakainin mo na lang. Kasi kung bibili ka ng chicken, mahal din. Yan, kaya pwede na yan. Meron ding ano, ang haba nito, $3 lang. Ang haba.
Gusto ko dati yung ginawa akong tacos eh. Ang dami ko rin nabaon doon.
Ito natikman ko na to lahat. Yan. Parang carbonara. Tapos yan.
15 na pala yung tacos ngayon.
15, mahal na rin. Tingin tayo ng ano guys, prutas. $6 plus tax. Pwede na rin. $6 ito. Per pound. Grapes. Bili tayo nito. Meron din dito, pero per pound kasi. Per kilo yan.
Eh, doon ba sa kabila yung nandun?
May grapes din ba doon?
Oo.
Meron din grapes dito na ano, green. 3.49 per pound. Ito guys, oh, watermelon per piece. Doon sa may bandang dulo. Oh, pakwan. 4.99, parang $5. 200 pesos mahigit isa. Pwede na. Malalaki na yan eh. Laki oh. Watermelon. Pwede na. Mura na. Mabigat nga lang dalhin.
Mura na yun ah. Meron din dito sa kabila. Tapos, ito, melon. Saging dito guys, ang mura. Yung saging nila dito, napakamura eh. Mas mura dito. Kuha tayo isa. Kikilo na lang natin doon mamaya. Yan, puro pagkain lang yung binibili ko dito. Meron ding mga ganito. Mga fruits na nakachop na. May kamahalan lang, $25. Bili tayo ng ano guys, mansanas. Dalawa lang. Ayan, puro mansanas yan hanggang doon. Ito pala sa ano, yung meron silang organized din yung ano nila, bilihan. Tapos bili din tayo ng kamatis guys. Kamatis. Malalaki yung kamatis nila. Malalaki lahat. Low natin ng itlog. Kuha tayo ng tatlo. Ako, malambot na yung isa. Ayan. Dami nilang pabulaklak dito guys. So, hindi ko alam kung sa Mother's Day siguro to. Million flower yata to yung sa Pilipinas. Yung ganyan, no. May tanim na ganito yung mama ko eh. Ayan, no. Mahal pala dito yan. Mahal. Yung isang bouquet, ano, 22. $22. Parang almost 1,000 pesos. Yung isang ganyan. Mahal, no? Daming mga ano dito, mga tinapay. Ayan, dami. Puro pagkain. Ito puro tinapay talaga to. Hanggang doon, dyan. Mura lang din yung mga tinapay nila. Hanggang dyan, oh, tinapay lahat. Dito naman tayo sa seafoods guys. Bili tayo ng ano, ng isda, pampano. Ito, favorite ko na to dito eh. Wala namang ibang mga isdang ano dito. Yan. Sa $6 lang. Pwede na. Product of China. Ito siguro yung kinukuha nila dyan sa West Philippine Sea. <laughs> Ano pa tayo niyan? Pampano pre oh. May tilapia din.
Pampano. Pampano, magkano yung pampano?
Nasa $6 din.
0.95.
Ito $7.
Kasi ano nila, galunggong.
Pwede rin to. Diyan banda, may galunggong dyan sa kabila.
Pwede kaya ipampano yung kinamatisan?
Oo, pwede yan.
Gusto ko kasi laman niya kaysa sa ano.
Masarap yung laman yan.
Yung may kamatis, yung salsado.
Ito, seafoods nila, mahal. Itong ano, shrimp. Mahal naman talaga to, kahit sa Pilipinas. Kaya ano lang to, 400 grams. 999. Ayan na yung mga pinamili namin. Ayan, puro pagkain. May galunggong din sila guys. Ayan ang galunggong. Bumibili din ako nito. Mackerel. Magkano? Mahal nga lang. Nasa 899. Kumuha din tayo ng isda. Puro isda lang. Tapos itlog. Ayan, bili din tayo ng baboy para may pangsabaw-sabaw tayo.
Ano sunod yung bilog?
Ito tayo sa itlog naman.
Ano pinagkaiba ng white eggs?
Ayan. Mas gusto ko yung brown eh.
Mura. Mas gusto mo yung brown? Bakit?
Yan, itlog ko tayo ng itlog. Small lang. O dito guys, ice cream. Madami. Mura yung ice cream dito. Sa lahat ng bilhin dito, ito yung mura. Kasi dyan sa Pilipinas, mahal to eh. Tingin tayo dito. Asan na ba yung mga ice cream dito? Wala yata dito ah. Mga pizza pala dito guys. Doon pala sa kabila yung ano. Ano lang dito, i-reheat mo na lang eh. Yung mga yan oh. Ang dami. Hanggang doon. Ito yung corner ng ice cream. Ito yung binibili ko, yung flavor na ano eh. Breyers. Sarap din yan eh.
Prayers.
Oo. Yan, puro ice cream yan guys. Mula dyan hanggang dito. Magnum. Dami. Ah. Tayo ng ice cream. Saan ba yung mga... Pipili ka na lang dito ng ano, yogurt. Maganda kasi kumain ng ice cream ngayon kasi summer dito. Nakaka-refresh. Meron pa nga dito ano eh, 599 lang oh. 4 liters na. 4 liters. $599. Pero hindi ko alam kung masarap. Ano lang. Yan, kumuha tayo ng ice cream. Ganito rin yung binibili ko nung nakaraan.
Kumuha ko ng ano guys, luya. Tsaka kamatis. Mas mura yung kamatis dyan. Punta na tayo sa ano, self-checkout. Doon na tayo magbabayad. Iniwan ko yung basket ko dun sa harap. Ayan guys, pila tayo dito sa self-checkout. Uso dito yung ano eh, ikaw na yung mag-punch para mabilis. Wala na. Mayroon din naman silang cashier pero mas maganda self-checkout na lang. Ay, dito, ito, ito. Dito tayo. Patong natin. Yeah. Guys, ganyan ang setup pag pauwi na. Kalagay lang sa carrier ng bike natin yung pinamili. Tapos, bike-bike lang. Oh, kay Nilo dyan lang sa ano. Yan. Oo. Kailangan lang magaling lang mag-balance. Tara, uwi na tayo at kakain na. Bye!